Mino!
Kasakit sa akon nga likod.
Ay, Diyos ko, ang ulo ko.
Pusa, parang pusa namin, no?
Din?
Ah. Gahulat sila.
Basta nag-order na to si baka kanamit ko may ice cream mo. Ano unahon ice cream kung kung tea. Imo bing kwan cha. Ah, hindi. Ano ba yan? Sprite. Seven Up. Paway tanay five minutes na.
Mm.
Tingnan mo naman anong mga lahi ito. Nagagawa aja pusod ta. Puti ah, nagay nga buhok puti ah. Kaya nga yan tana ka buhok.
Bata pa mo. <laughs>
Tapos ang ano pa, iwas ka bata puti, puti yung face niya. nine seven two, nakakadto ka bingyan ni Grazel sa bato nga iba-iba ang kulay na daw dyan lang sa dulo.
Sa nine seven four.
Oo. Tawhay man to. Nakapihan.
Ay, aray.
Magkano mag-rent ka boat? For rent yan, di ba?
Mm. Daw one fifty ang apat ka tawo lang.
Ara na nga ang kilay mo. Dala-ado na nga daw ano sa una to
thirty minutes.
Oo.
hindi no. Ginaahit ta tanan sa una kilay mo. Hindi ah, nag ang nag nagtubo na guro, nagtubo na diyo.
Oo, oo, nagtubo.
Kaysa nagligad way na diyo.
Oo, nagtubo gani. Pero wala ko nag-ano na shade.
Sige man gani lakat, sige man lang. Sige man yan.
Mm.
Tuyo na ko. Las
Yung life, subong ka mga tao, reels, TikTok.
Ay, ay.
Kasi yung iba pag pinalad, malaki yung sweldo. Malaki yung kita.
Oo, ang ginbakal ko di oo.
Ano ra?
Ginsend yani ni Josel mambal ah. Mambal kay sin jagor mambal ko bilin Inday Mayumi ko na ah. <laughs> Eh,
Tagpila eh, bakal mo ka di ah?
ang ano thirty-nine?
Ti, ti, thirty-nine gani, ato kaina, pila to? twenty-five.
Hima daya mo.
Amo na nagamit namon.
Yung
Mga amo na nga klase.
Hmm.
Hindi ko nga dahil ka gwa ka kuan si Yumi.
At least bisa hindi ka magpulbos.
Day, pwede kadamo na sa picture, day.
Oo.
forty-one kag eighteen.
Wala pa gani ang iban, oh.
<laughs>
Ila imi i-large ko no. I-large ko no. Kadako ka large no.
Sino na?
Si Junichi.
Ay, namin mo, nabakal dun. Kadako to kain.